BBM, lahat ng mga korupsyon, sana ipakulong mo lahat para tumahimik ang ating bansa. Wala na silang respeto sa'yo o sa ating bansa. Lantaran ng ginagawa nila. Sana mapakulong mo yan sila. Grabe sila. Mga magnanakaw. Ang lalaki naman ng mga sahod nila, ninanakaw pa nila ang pondo ng ating bansa. Di pa sila makontento sa kanilang sahod. Mga tax, sila ang nakikinabang. Sana BBM, mapakulong mo sila. Silang lahat. Silang lahat ng mga corruption dyan sa Malacanang.